Pero Dok, halimbawa hindi naman totally talaga natanggal yung buong ngipin, yung katulad po nung nasa picture kanina kalahati lang, paano po
Yung chip naman.
Ayan.
ang treatment dun, Dok?
Yeah, oo.
Yan, yung, ah, itong tawag naman sa type ng trauma na to ay chipped
Hmm.
Chip.
na tooth, no? So, naputol, pwedeng portion lang, maliit na portion, o pwedeng malaking portion katulad nito.
Kaya nga, eh.
So, kung ito ay nagko-cause na ng, um, pain, nagko-cause na ng may, may swelling na, um, makit-, i-x-ray. Check sa x-ray kung may involvement na ng nerve.
Hmm.
Kung may involvement na ng nerve, most likely, kailangan na ng root canal treatment.
Ay, root canal.
Root canal.
Yes.
Eh, akala ko papastahan lang, eh.
Oo.
Pero kung like for this one, no, um, medyo mas
Oo nga, eh. Ay, maliit parang ano lang 'no?
Hmm, kaya pa.
maliit lang siya compared dun sa kanina.
Mhm.
Kanina parang kalahati na.
Mhm.
Mhm.
Oo.
Ito, wala pa masyadong sensitivity. Tas chinek sa x-ray, hindi, wala namang crack.
Walang nerve, okey.
Okay, iba naman yung crack tooth, no?
Hmm.
Um, walang involvement ng nerve.
Mhm.
Pwede siya pastahan.
Hmm.
Pero kung ganitong case, ang pasta, no, sa pasta, the regular pasta or filling, madali siya matatanggal.
Kaya.
Yun nga.
Maraming pasyente pupunta, ay ganito po, pastahan nyo lang po.
Ah. Pabalik-balik lang talaga.
Nag-crack din.
Ngayon, um, naku, ka-, kada kakain ka lang, dahil mahina ang magiging kapit niya.
Naku, oo.
Kasi kanto, yung kanto ng ngipin.
Mm.
Ah, may tendency to matatanggal lang ulit yung pasta, tapos babalik ulit sa dentista.
Mm.
After two months, tatanggal na
Paulit-ulit lang.
Oo.
naman. Tapos kung may habit ang pasyente ng nagne-nail bite nga, tapos nag-o-open ng chi-, ng chips
Hmm. Ay, oo.
Hmm.
o candy dito.
Mm. Tsaka minsan Dok parang yung mismong ano niya, yung gitna niya minsan nagsi-stain yung gitna kaya nakikita.
Yes. Oo. So kapag ganun ang case at hindi na kaya ng ordinary pasta, actually ako, personally, ang sinasuggest ko na dyan, the best is veneer.
Hmm, veneers.
Oo.
Ah.
Cosmetic ano na siya.
Ay, okey.
Kasi again, cosmet-, um, pag nag-smile ka, nakita mo ganyan yung
Putol,
Halata, eh.
ngipin mo.
mm.
Mm.
Halatang halata, very unconscious ka, ah, con-, conscious ka
Conscious.
Oo.
na, hindi ka na komportable sa smile mo, so nawa-, nababawasan ng self-confidence.
Tama.
So, cosmetic reason na siya, better ang veneers.
Yes.
Sa iba naman, ah, kina-crown.
Mhm.
Yun.
Okey.
Anong difference ng dalawa pala na yun Dok, sa veneer and crown? Ano ba yung yun nga sa mga kasambahay natin baka nagbabalak sila nga kasi nga minsan naisip ko baka mamaya biglang natanggal di mo pala alam 'no, nakapangiti-ngiti ka.
Tsaka nakakaano kasi ng confidence, 'di ba?
Oo, so ano ano yung paano niyo masa-suggest na ang isang pasyente ay mas viable for veneer and crowns?
Mm. Um, again, nasa preference kasi. Una namin kinoconsider din.
Ah.
So, so we suggest the treatment plans, the treatment options to patient.
Mhm.
But again, syempre, yung pasyente pa rin ang nagde-decide kung anong, yes,
Yung budget ba Dok, malaki ang difference?
Ay, okey.
budget concern din, no?
Ah.
So, sa veneers kasi, may tinatawag na, ah, composite veneers, and that is more affordable and cheaper.
Mhm. Hmm.
Kung may ibang uri din ng veneers na porcelain veneers, ang presyo nito almost the same as crown.
Hmm.
But mas maganda ang quality niya compared to the composite.
Mhm.
But if the budget of the patient is, um, cheaper lang, ah, pwede na si composite veneer for this case.
Mhm. Okey.
Stronger na rin naman siya.
Hmm.
But if the patient wants yung st- talagang, ah, at ala po talaga, nag-grind ako, nagbo-bruxism po ako, Or ang sports rela- may sports-related activity po ako na pwedeng risk factor na lagi pong ma-chip off yung ngipin ko.
Hmm, kailangan na matibay talaga. Mhm. Okey.
Mhm.
So kapag gano'n na mga case, so mag-iba tayo ng treatment option, mauwi na sa crown.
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 Hmm, pero kasi Dok kung hmm.
Kaya ang crown kasi isang buong buo, pinaliliit yung ngipin.
Mm.
Veneers harapan lang.
Mhm.
Oo. So, mas maganda kasi kung Dok kung ba-budgetan mo rin ng pang porcelain, mag-crown ka na Dok kasi halos magkalapit lang naman ng price.
Ah, oh.
Ang difference lang kasi din niya kapag veneers, ang veneers mas less invasive.
Hmm.
Meaning, y- ah, yung ngipin mo, almost yun
Nandun pa rin yung
Nandun pa.
pa din yung tooth structure niya.
Mm.
Kapit.
Harap lang yung binabawasan ng konti.
Parang maskara.
Hmm.
So, kumbaga, yung integrity ng ngipin mo, okay pa siya.
Oo.
Compared to crown, na isang buo hanggang likod, paliliitin talaga siya.
Ah.
So, once naka-crown ka na, forever crown na to.
Hmm, pero yung maintenance naman ng crown and veneers, Dok, magkaiba ba or same lang sila ng haba din ng itinatagal? Lifespan ng dalawang klaseng material na yun?
Um, iba, eh, depende sa, again, sa mga factors ng pasyente, anong, ano kanyang trabaho, ano ang kanyang habits na may bruxism ba siya, kung siya ba ay nagne-nail bite, ganyan.
Mhm. Mhm.
Mas matibay si crown itself na ipangkagat.
Ay.
Crown.
Si veneers, kailangan to ng pag-iingat, is more on cosmetic purpose kasi siya.
Mhm.
Pero kung almost buo naman yung ngipin, tapos pinatungan lang talaga for veneers, maganda pa rin siya.
Matibay pa rin naman.
Matibay pa din siya. Mas, actually, mas kailangan palitan ang mga crowns in the future.
Ay, okey.
Kasi yung kapit nito or yung cement itself sa loob, um, na-disintegrate na siya.
Mm.
So, kailangan din siyang mapalitan.
Mm.
So, again, nasa tamang oral hygiene, nasa tamang pag-iingat.
Hmm.
Dok, sa yung mga implants naman kasi naisip ko kanina, ah, kunyari natanggal yung ngipin na nga, viable pwede bang mag-i-implants at saka sa mga gano'ng case sa mga chips, pwede bang implant din ang sagot sa mga problema nila para wala na silang intindihin pa?
Ang implant po, ito po ay kapalit para sa mga missing tooth.
Mhm.
So, ibig sabihin kung pag-usapan natin yung avulsed ng ngipin, yung natanggal na, no, ng ngipin, hindi na maibalik, nauwi na sa bunot.
Mhm.
So, hin- ang implant, hindi siya pwede dun sa chip lang kasi nandyan pa yung ngipin mo.
Hmm, hmm.
So, may solusyon pa to. Ang goal sa chip ng ngipin, kaya pa i-maintain yung ngipin, uh, ano lang natin siya, i-treat lang natin siya.
Kaya pa. Mhm. Hmm.
Ang implant po, para to sa ayaw magpustiso, ayaw
Mhm.
Mm.
mag-fix bridge, at may budget naman, um, para maibalik yung integrity ng bone support din, pwede po ang implant.
Mhm. Mhm. Oh.
Ito yung mayroong screw mismo na ibinabaon sa inyong bone, sa inyong jaw.
Mhm. Oh.
Hmm.
Maraming options.
Oo, ang dami ko pa rin gustong itanong kay Doc, pero hindi na kakayanin ng oras.
Oo.
Pero Doc, para lang ma-wrap up natin itong topic na 'to for now, Doc, ah.
Oh, sure.
Ano po ba yung maipapayo niyo naman dun po sa ating mga kasambahay na nakaranas po ng mga dental trauma?
Okay, para po sa ating mga kasambahay na merong naging experience ng any dental trauma or injuries, kung kayo ay prone to any dental trauma because of Sports-related, ah, meron kayong sports, basketball, volleyball, better na may suot-suot po tayo mouth guard
Hmm. Ay, oo nga.
Mouth guard.
Yes.
to protect your teeth, no?
Hmm.
Kung naman ang inyong anak o ikaw mismo ay, ang isang risk factor din kasi kung ang ngipin, especially front tooth, medyo naka-forward,
Ay, o
Hmm.
Mhm.
yung parang hirap ka mag nakaganon, uh,
Hmm.
Mm.
Bugs Bunny, parang ganon.
Oo, palabas.
Um, prone to, mataas ang risk nito sa mga injuries. Magkaroon lang ng fall, yun ang unang tatama, magko-cause
Yun na nga, oo.
Oo nga 'no.
ng chipped tooth o kaya naman a cracked tooth.
Mhm.
Uh, kapag po ganito, ah, yun din, mouth guard is, is would help, no?
Mhm.
Or better yet, ah, ipaayos yung ngipin na
Oo, lahat ngip
Hmm.
naka-forward, yes. Braces can will do that.
Yeah.
So kung maka- nakaranas naman po ng mga ah, knocked out tooth, yung mga nat- natanggal, no?
Trauma talaga.
Um, pwede pong ah, i-consider or yung mga first aid treatment na nabanggit natin kanina.
Yun kanina, oo.
Oo.
Ayan.